So, come with me again para pagulo ng sarili with dahil birthday ng tatay niya ngayon, bibili kami ng mga panghanda. Uh, simpleng handa lang. Then, ano naman pupunta natin mga Zes?
Mowa.
<laughs> Ay, hindi, anong bibili mo?
Kung ano yung nakita.
Ay, sorry. Dami niya pa. Dami niya pong namating na naman. <laughs> Kaya sa mga ano dyan, mga client niya, check nyo muna yung mga gamit nyo, okay guys? <laughs> Kaya let's go!
Iba mo na rin yung pa payo. O, si Sarah kate ha?
So, anong gagawin natin dito?
Babae na naman si Teng dahil tamad ako maglinis, tatay ko maglilinis. Bibili ko siya dito na. Walis ting-ting. Ate, yung walis ting-ting nyo?
Thank you, ate.
Ay, ayun, kita ko na. Tira mo na lang si Chow ng ano, ng lapang. Ha? Bili ko ng solo nyo, chicken spaghetti. Magkano to, te? Ate, Panginoon mo.
Uh...
<laughs>
<laughs> So, kayo, tapos na kami sa aming first stop. So, papunta na kami sa aming second stop. Kung yun ay ang...
Isita!
So, yun. Doon kami bibili ng mga kung ano-ano na, na ihanda niya sa kanyang papa kasi birthday niya, birthday ng papa niya today. At titingnan natin kung ano mga mabibili natin doon. Kung mga pagkain ba or mga baby boy <laughs> ang bibili. <laughs> So, kaya let's go! At talaga namang kahit ganitong oras na tapat na hapon ay may nagiinuman. Yan. Kaya na mga batang Quiapo, kahit hapon tapat magiinom, okay? <laughs>
Ay, nagtumayo tayo sa Isetann para bumili ng anek-anek. Let's go!
So, dito na kami sa entrance ng Isetann. At ito na ang Goldilocks, ang aming next stop. Kasi bibili ng cake ang Mama Pat Monte Carlo. So, dito na kami sa Goldilocks. At bibili na siya ng cake. Cake.
Ito, oh, yung five seventy-nine. I think, yeah, this.
So, ito yung napili niya. five seventy-nine. So, let's go. Magbayad na tayo. So, yun.
And,
Nagpa-reserve na siya. Pabalik na lang daw namin. Ang ganda na sulat mo, te.
yung,
Grabe. The best ka. Love it. So, tapos na kami sa aming second, ang aming second stop ay Goldilocks. So, nagpa-reserve na siya para babalikan na lang namin. So, ang next namin ay Greenwich. Kasi bibili siya ng pizza. Magpapaandar siya. Siyempre, para may masabi at may mapost.
ayun oh, six hundred five lang oh.
So,
Ay, gago mo, right? It's lang, oh.
so ayan na. Dito na kami.
Let's go.
Order na ang lady boy. Yan. Magpapakara siya dito. So, andito na.
Yung, yung four slice, wait lang.
Nag-order na siya.
Yung four slices nyo, magkano yan?
So, tapos kami mag-order.
Order, ayan.
Hindi ako na lang maghahatid.
So tapos na kami mag-order. Kasi inaantay lang namin yung order namin kasi ginagawa pa siya.
TikTok mo ako dito eh.
Hindi siya ganun kadaling gawin. So, waiting bago kami pumunta sa aming last stop. Tapos, saka na kami uwi. So, station guys. Isipan namin na balikan na lang namin yung order namin. Kasi para punta na namin yung pupunta na namin yung aming third stop, ang Jollibee. Ito pala siya. So, pupunta kami sa Jollibee para sa aming last na pupuntahan today.
Ah, bawal ba? Okay.
Why? I love it.
Bawal na mag-vape.
So, kaya let's go!
Yung payong ha.
Nandito na tayo sa Jollibee.
Ay, workout na yung ano nyo.
<laughs> So, dito na yung mga order niya.
Sort Ito.
Ayan. Pakita mo ito mga order.
Andres.
Yan. Love it!
Perfect.
Grabe naman to, te. Thank you, te. Ah. Grabe, pasabog sa powder.
Ate, saan yung extra rice? Dito sa akin.
Grabe pasabog. Love it! Love it! Love it! Yes! So, bumalik na kami dito sa pizza, sa Greenwich para antayin yung order namin dito. Pero, bumili na kami ng order sa Jollibee. Nag-order na kami. At, dinala, in fairness naman, walang tao. Wala kaming kasabay ko. So, nakuha na nila. Ay, nakuha na namin agad yung order namin. Ayun kami. Waiting na lang sa pizza para go na kami and ano namin yung cake. Tapos uwi na kami. So, ayun lang. Punta na kami sa Goldilocks para kunin yung cake. Tapos uwi na. So, andito na kami sa Goldilocks para kunin na yung cake na pwede na-reserve niya. So, ayan na. Para makauwi na rin kami.
Oo.
Ayan na. <laughs> Na may, na may ano, palisting-ting.
<laughs> May pa-freebies yung Goldilocks. <laughs>
<laughs> Ah, ganda.
Oo.
So we're done for today. Ayan, mga ano namin. Jollibee, yung walis tingting, yung Goldilocks sa cake, yung pizza, at dito kami pauwi na. Nag-aantay ng kuliglig. So, mag-bye ka na.
Bye!
Bye! See you on my next vlog.